Magandang umaga po sa ating lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pasensya na po sa bedroom voice ko. <clears throat> Ah, ang ganda na po ng background ko, no? Yan po ay kinunan ko matagal ng panahon. Yan po ay sa beach po yan sa Baler. Ang pagkakatanda ko. Oo, sa Baler yan. Ah, pag-usapan natin ngayon itong mga ginagawa ni Vice President Sara Duterte na hindi kagalang-galang sa kanyang pangangampanya. Maraming ikinagulat ng marami ang yun, ikinagulat ng marami yung kanyang pag-endorso kay dating mayor, ngayon tumatakbo ulit ng pagka-mayor, na si Isko Moreno sa Manila. At nabanggit ko na ito noong isang araw na ang pag-iendorso ni Sara Duterte kay Isko Moreno, actually, ako mismo nagtataka, bakit gano'n na? Parang hindi naman kailangan Isko yun eh. Kasi kung titingnan mo, si Isko Moreno, ang kalaban niya si Honey Lacuna, malayong malayo sa survey di umano. You know, of course, pwedeng hindi yan yung mangyari sa araw ng eleksyon. Pero, kumbaga sa ano, liyamado na si Isko, kahit saan mo tingnan. Sa surveys, sa popularity. So, bakit pa kailangan niya magpa-endorso pa sa vice presidente? So, makakadagdag ba yun? O makakabawas pa nga? Pero lumalabas na makakabawas pa yata eh. Kasi yung ginagawa ni Sara Duterte sa mga kampanya sa Manila, kasi hindi lang nag-i-endorso siya tapos nagsasalita siya sa entablado. Yung una, hindi natin ngangalanan yung mga congressman na kanyang mga iniinsulto, ano? Ininsulto niya isang congressman at pinuna niya yung leeg noong tao. Masyado daw malaki at maikli. In fact, dahil daw doon parang naiipit na nga daw yung boses, tapos ginaya niya pa yung pagsasalita. Na parang gawain ba to ng isang vice presidente? Na parang wala ka na ba ibang masabi, Sara? At kailangan mo pang insultuhin yung leeg ng tao. Ako kung titingnan mo, maikli lang ng leeg ko eh. Di ba? Maikli, malaki, mana ako sa tatay ko, na parang ako <laughs> mismo nainsulto dun ah. Pero sinasabi ko, you know, wala ka na bang ibang masabi na may sustansya?
Para bagang sobra naman siyang kagandahan, hindi ba, kung mamintas? Eh, pareho lang na kaming malaki at maikli ang leeg, eh, tingnan mo naman siya, 'di ba? Does it even matter? Tapos hindi pa dun, may isa pa siyang congressman naman na ininsulto din. Na papasakan daw niya ng mansanas sa bibig, 'di ba? Na, you know, any candidate for that matter, whether it is Sara Duterte or otherwise, who speaks like this, any politician who speaks like this, does not deserve the vote of the people. 'Di ba marami ng mga kandidatong pinuna na ang COMELEC? Yung kandidato sa Pasig, hindi ba yung ininsulto ang mga kababaihan, ininsulto ang mga single women. Tapos, pati pa yung mga malulusog na mga babae ininsulto. 'Di ba? Meron ding mga napuna na kandidato ang COMELEC dahil bumababa sa gutter. Talagang nagiging personal. So meron tayong panuntunan dun, ah. Sinisita ng COMELEC ang mga kandidato na nanginginsulto. Dapat siguro sitahin din si Isko Moreno, eh. Bakit mo pinayagan yan sa iyong plataporma? Ba't mo pinayagan yan sa entablado mo? Hindi man lang siya nagsalita. So I'm so disappointed with Isko Moreno. In the past, I you know, I must admit, I considered voting for him in the past. Pero ano, gano'n na ba siya kadesperadong manalo, eh, mananalo naman siya. 'Di ba malayong malayo, or is this something that is in preparation for 2028? Lumalapit na ba si Isko kay Sara para si Isko maging Vice President ni Sara? Hindi ba parang and it's something that I cannot understand, you know? Why politicians will have to capitalize on these kinds of insults just to make a point. Sabi nung isang kandidato, gusto lang daw niya magpatawa, gusto lang daw niyang mag-joke. Katatawanan ba ang politika? Ang pinag-uusapan dito, hindi komedya, kundi politika, paninilbihan. Ba't kailangan gawing katatawanan? At hindi lang yun, ha. Hindi pa ba sapat yung pagsasayaw-sayaw niyo sa entablado? Hindi ba sapat-sapat yung mga pag, ah, pagbubudots niyo sa entablado, eh, kailangan niyo pa na manginsulto ng iba para maka-elicit ng laughter? At itong si Sara Duterte, I really felt na there is, you know, it's so beneath the office to do this.
Na parang, wala ka na bang ibang masabi, madam? Kung mamuna ka, akala mo ikaw ang pinakaperpektong kagandahan. Hindi ba? And I think this applies not only to Sara Duterte but to all. Maging ordinaryong mamamayan dito sa social media, ganyan din eh. Dahil hindi mo gusto yung sinasabi ng isang tao, pupunahin mo yung kanyang itsura. Ako ba, ilang beses na ba akong nasabihan na kalbo? Ilang beses na ba ako napuna ang aking napintasan, na pinintasan ng aking physical appearance? Eh, tingnan mo ngayon, hindi na nga ako kalbo. Ang iba tawag para sa akin kalbo. Halatang mga bobo eh, di ba? Kaya masarap, masarap din minsan sabihin yung bobo eh. Kasi hindi ba kabobohan yun? Na hindi na ako kalbo, tawag niyo pa akong kalbo. Di ba? So, ang mga botante dapat nag-iisip. Ang isang kandidato na mang-iinsulto o papayagan ang iba na mang-insulto para sa kanya. Gamitin ang physical appearance ng kalaban para makapuntos ay walang karapatang mahalal. Naka, it's so disappointing. I'm so disappointed with you, Isko. You know, I'm so disappointed with you. I couldn't even call it desperation eh. You're not desperate to win. You are in fact on the way to winning. Kung paniniwala ng survey. Hindi mo kinakailangan yung babaeng yan tumayo sa entablado mo. At sana, nung nagsalita siya ng ganun, pinuna mo, kinorek mo. It doesn't speak well. Di ba? Eh si Sara Duterte, kung minsan isa hands up ka na, talagang ganyan naman yung babaeng yan, masama talaga ang tabas ng dila. Pero si Isko Moreno na ang pinoproject niya ay disente, galing siya sa mahirap, alam niya ang buhay ng mahirap kaya nakaka-empathize siya. Kasi i-allow mo yung ganyang klase ng pang-iinsulto sa mga kalaban sa politika, pati yung leeg ng tao eh pakikialaman at pagtatawanan niya, parang gagawin baboy yung itsura ng isa na papasakan mo naman sana sa bibig. At tapos magtatawanan ng mga tao. Hindi ka tatawanan ng politika at ito hindi nakakatuwa. Hay nako. Nakalulungkot. Pero sa bagay, magtataka pa ba tayo? Kaya marami, meron pa ba tayong pagtatakhan sa ugali at pamamaraan ni Sara Duterte magsalita? Wala na siguro. Baka hanggang doon lang ang kaya niyang abutin.
Yun nga lang, nakalulungkot dahil si Isko Moreno eh parang I usually have, for me, I expected more. I'm not a voter Manila. I could not campaign for anyone because I'm a government employee. But, it's something, it's a statement na it could be true to any politician. Ang isang politiko, inuulit ko na, ang walang kailangan pang magpatawa para makakuha ng atensyon. Ang isang politikong kailangan pang mang-insulto ng iba para makakuha ng puntos, yan ay walang karapatang manalo. Hindi dapat binoboto yung mga ganyan. Kahit na yung mga politikong ina-allow din yung ganyan sa kanilang mga entablado. Hindi karapat-dapat sa posisyon. Yan lamang po ngayong umaga. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na-plus ko yung mga puso, at napabago ko mga pananaw sa buhay lang, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Araw po yun ng Lunes, mahaba po yung linggo. Wednesday, magkita ka ulit tayo dito sa Usapang Politika. Ingat po tayo lagi. Medyo mainit pa rin ang panahon, kaya kailangan tayo laging mag-aabang, magbabantay, mag-iingat. Kung napakainit na, huwag na lumabas. At magdala lagi ng payong o pamandong sa ulo at magdala lagi ng tubig. Health is wealth po. Sige, lagi ko sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, magandang hapon, kung saan man kayo naroon sa mundo. Kasama na po sa Team Replay. Bye for now. See you Wednesday.